So, ito guys. Nang dami na nito guys. So, kung natatandaan nyo pa to. So, what's up mga kasangkay? So, ayun, hindi na tayo nakakapag-upload ng video, bagong video. So, sorry sa mga nag-antay. So, hindi na tayo nakakapagpalipad guys kasi minsan pawala-wala yung hangin at nagkaroon ako ng sakit guys ng tatlong, tatlong araw. So, andito ngayon sila Matt.
Wala dito si Kyle, nagka-COVID po, sorry.
Ayun, sila Matt at si yun, yung binila natin ng kalapati guys, fifty pesos ng dalawa.
Si Kyle nagka-COVID. Okay. Subscribe po kayo Dark Fire sixty-four.
So, ayan. So, ang gagawin natin guys is magbibilang tayo kung ilan yung nagawa nating saranggola. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to like and subscribe and click mo na din yung notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos natin.
So,
So, yun guys. Papasok na kami sa bahay namin at bibili, kukunin na namin yung saranggola guys, yung lahat-lahat na at bibilangin namin. So, Matt! Let's go! So, ayun na sila. Si Bungi, ito pala si Bungi. Ay, say hi, Bungi! Hi! So, dito namin guys sa bahay namin. Pasensya na kayo kung maliit lang yung bahay namin.
ito ang bahay namin na malaki. Mansion.
Yun, yung kapatid ni... Uy, wala pala.
House tour.
Yun.
Ako?
Si Nash. Dark Pirate. So, kunin mo na yung mga... Wait, dito pala.
Rest mo na, rest na.
Kukunin muna natin dito.
Nash, ay hindi lang kung pero naktimbang.
So, ayun, nagbungad agad yung mga tambak na saranggola na.
sixty-six na.
Ito, hindi to gawa.
sixty-six na.
Psst, huwag kayong maingay guys, mga kids. So, ito, isasali na natin to kasi kay Kyle to.
fifty-eight.
Dito din naman yung tambakan namin ng saranggola. So, kukunin muna natin guys. Yung dibaklas natin, yung Vietnam. Yun, sira-sira na. Hindi, okay pa naman to guys. Yung buntot lang yan is na natanggal yung pagkakatali. So, yun, yung sumba, wala na din. So, tanggalin lang natin to. Matt, kunin mo!
Ano?
Aray. So, yun. Kunin na natin. Oh. Yan, pinakuha ko na.
Adi man, Nash.
Yung mga hamster ko guys, ayun. Yan. Yan. Andun pa.
Nash, adi man, Nash.
Andun pa.
Nash. Video ni
So, share ko lang naman. So, ito.
So ito guys, yung kung naalala nyo pa din to, yung beginners natin, iniba ko na yung buntot niya. So ayan, ganyan na yan. Ito guys, yung butterfly natin. Kung naalala nyo pa to. Yan. Hindi ako nag basta-basta nagbibigay guys ng saranggola kasi wala namang malapit na nanghihingi nito sa amin. So puros malalayo. Meron dito guys humingi ng saranggola. Binigyan ko. Kaya yun, kasi malapit lang naman sila dito. At ito, hindi ko, hindi ko pa to tinapon guys. Yung dragonfly <laughs> natin. Ay hindi, butterfly plus dragon. Lumipad to guys. Yan, lumipad to. Sali na natin to. At ito, yung delta natin. Sobrang dami nito guys. Ito. Ito.
Ano ka na, Nash?
Yan.
May akin papayong doon.
Uy, kuha niyo!
Okay, boss.
Ito pa. Kung naalala niyo to. Yung flagkite natin na Philippines.
Yo, yung pinakamaraming views!
Pinakamaraming views.
Diyan ako! Diyan ako nagtikang! Diyan ako
Diyan dyan sa nagsimula.
simula, simula mag-video.
<laughs> So, si Matt ang nag-video nito. So, dun ko na lang papa, dun ko na lang ta- papakita sa inyo.
Iba pa, iba pa noon yung magbibideo.
So, so yun na guys, tambak na.
Yung
Ito pa yan.
Nash, edi pala eh.
Yung may bagong panganak.
Ini, hindi mo na kaya.
So, yun lang. Share ko lang guys. So, dito na tayo sa pangalawang storage natin. Tambak na din dito. Ito yung ito talaga yung mas madami sa akin guys. Kasi mahilig ako gumawa ng guryon at ditingting. Ito, yan. Hindi lahat lumipad guys. Yon, heart yan. Iba-iba lang yung style ng buntot. Ito pa. Sali na natin to. Yan. Basura na yan. Ito pa yung airplane natin. Yon. Asan pa? Ito pala guys. Ito pa. Wait lang. Yon. Ang dami talaga guys. Ako lang gumawa niyan. Ang adik ko kasi gumawa ng guryon na ditingting. At ito pa. Bandera natin yung pinakamalaki. Yung nagawa nating bandera.
Pinakamalaki at pinakamahaba. Matt! Matt! Tatawagin natin sila guys kasi hirap pa tayo magdala nito. At ito pa. Sobrang pawis na ako guys. At yung iba guys,
Ha?
hindi ko na mahanap.
What the?
So, kunin mo nga to, Matt.
Saan? Ito lahat?
Yan. Aray. Guys.
Yung isda! Ayusin niyo yung isda.
Yung isda natin, fishbone. Ang ina, basura na yung bahay namin guys.
Ouch! Aray!
Yan o, yung fishbone natin.
Bye-bye. Babalik na ako sa baba.
A few moments later.
So yun guys. <laughs> Ang dami. So, yung kapatid ni Matt, ayun, si Kyrish. So, punta na tayo sa bahay nila Matt. Mas, mas maganda doon. Ang inang dami <laughs> guys. Sige. Hawakan nyo yan. Yun, yung bandera natin. Hindi pa to lahat guys. Kasi yung iba, nasabit na. Yung iba, bininta ko na. Iba, bini, nagka sira-sira na. So yun, punta na tayo guys. So yun guys.
Ako naman si Nash.
So yun guys, ayos na natin at bibilangin natin mamaya.
A few inches later.
Ayun guys, natapos na natin. So ayun, bibilangin na natin guys. So, mag-uumpisa tayo dito sa fishbone natin. So, let's go. Ayan, yung fishbone natin. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, <laughs> siyam, sampu, eleven, <laughs> twelve, thirteen, ito, thirteen, thirteen, fourteen.
Oh, walo, fourteen.
So, yung bandera, world record.
World record daw, hindi naman. <laughs> So, ayun na nga guys, natapos na natin pakita at bilangin yung mga saranggola na andito pa sa atin. Pinawisan ako guys kasi ang init dito. Yan lang guys. Yan. Ang iba sira na, ang iba pwede pang lumipad. So kung kung may malakas na hangin, pwede pa naman tayong palipad. So yung la, yung yung meron pala tayong isa pa, nandun yung nakalimutan ko yung ano yon, yung agila, yung malika, yung malaki. So hindi lang natin na isama kasi andun pala siya sa sala namin. So hindi ko na nadala. So yun. Yun lang guys. Sobrang dami nila. So kung sa inyo, ilan ba yung nagawa nyo? Comment na lang kayo kung, kung ilan pa yung mga mga saranggola na andyan pa sa inyo. So isang salamat naman para sa mga kaibigan nating mga saranggola dahil sa kanila napasaya natin yung mga sarili natin. Kasi dahil sa kanila napasaya natin yung mga araw na mga boring days. So salamat sa kanila guys kasi andyan sila para napasaya tayo. So hanggang dito na lang guys. Kung nagustuhan nyo tong video na to, don't forget to like and subscribe!
And subscribe to the participant.
So